Ayan, good morning mga boss. Uh, tayo na yung kukuha ng ano, ng scaffolding dito sa tabi namin. Kasi yung nagpapagawa doon, hindi niya maasikaso. Siyempre, labor lang tayo. Yung pakyaw natin doon, labor lang. Sa kanya yung mga materyales ngayon. Yung sa scaffolding, sagot niya na rin. Kaya tayo na yung pupunta rito para pakiusapan yung nagpaparent ng scaffolding. Kukuha na tayo doon para makapagsimula na sila sa taas. Ah, punta muna tayo, kuha tayo ng scaffolding. Tapos pa-pick up na lang natin doon sa kasama natin. Pupunta na tayo doon sa ita-tiles. Siguro doon kailangan makapagdagdag pa ako ng isa para mapabilis yung trabaho. Kasi hindi pa ni Edwin yung nagbibistay, imbis na nakapaglatag ako dire-diretso ng tiles, maaabala ako kasi sasamahan ko siya magbibistay ng buhangin. Punta muna tayo doon mga boss. Ayun mga boss, nandito na tayo sa kila Tito Alan.
Tama na yun, sobra na yun.
Yeah. Napaggayak na din pala, naggagayak na rin pala sila ng makasinta. Kasi Kuya Noli ginagawa niya yung pormahan niya para mabuhusan na tong nakasintahan kahapon. Tapos yun nga, pinapakuha natin yung scaffolding. Scaffolding para may tapakan sila paikot para medyo mabilis-bilis na. Kaysa nakaganto lang, delikado pa, baka tumumba. Ayun, papakuha na tayo scaffolding.
Ako Kuya Cesar.
<laughs> Balik.
Ayan, uh, nagayak na nila yung mga ano natin dito, pang-asinta nila.
Sila ay.
Si Kuya Noli nga yung magpoporma lahat ng mga poste dito sa harap.
Cesar.
Tapos bagong lagay na ulit yung batterboard natin dun sa likod para dire-diretso. Pati yung interlock dito sa may C R. Buti na lang pumasok si Tito Alan kahit paano ngayon. Medyo bibilis na yung trabaho natin.
Dito mo kakapalan. Tapos yung pilapil niya dahil pambaba rito. Tama lang yan. Huwag mo na pakakapalan.
Punta na muna tayo dun sa tinatiles natin mga boss.
Kasi dito ka mag-aano.
Maaga pa lang, mainit na naman. Ayan.
Dito mo ilagay yan. Dito mo ilagay yun, no?
Ayan. May libreng tubig ayun dun. Dun sa may sapa sila kumukuha ng tubig. Malinis naman. Siyempre ay naalis yung naalis yung ano dun, uh, yung mga damo bago gamitin. Malinis naman yung tubig. Ayan. Ba, punta na kami. Ayan mga boss, nandito na tayo. Kaya lang, magbibistay pa tayo. Imbis na kung kasama pa tayong isang labor sana para mas mapabilis tayo. Bibistay na muna tayo para sa halo. Konti ito. Halo tayong dalawang supot kung kakayanin dun sa pwesto natin para mas mapabilis. Ayan mga boss, uh, ilagay na natin din sa ilalim. Puro mga natitira na lang yung mga putol-putol. Kaya lang, eh, pala, wala na namang kuryente dito sa amin. Hanggang alas tres daw. Kaya unahin na lang namin yung pwede naming unahin na buo, yung hindi na kailangan magputol. Kasi sayang yung oras pag uh, hinintay pa natin yung dumating yung kuryente. Ayan. Tapos yun, pwede dun sa isang linya na to. Yung linya na yan, diretso. Walang putol yun. Saktong-sakto dun sa kanto ng pinto. Kaya pwede na siyang lumabas hanggang dun sa may kusina. Pero dito, hindi pa tayo pwedeng lumabas sa may terrace. Kasi yung dito sa sakto dito sa may pinto na to, yung nakapalabas, magdadrop kami ng one inches. Tapos i forty-five siya. I forty-five yung pinaka nakalap niyang ganun. Kaya pagka nagkakuryente, doon lang namin mailalagay yung papalabas dito sa may terrace. Pero yun doon, dire-diretso na yan. Pwede na tayo maglagay ngayon dyan. Ayan mga boss, uh, buti nagkakuryente na. Nakapaglatag na tayo papunta doon sa kusina ng apat na perasong tiles. Tapos, ayun nga, may kuryente na. Mga putol-putol para dito naman. Yan, ready na natin, halo natin. Gagamitin natin gagamitin natin para sa mga putol-putol. Ito na lang ng basag. Yan, may mga basag siya. Siguro pag ano nito, pag deliver ganyan, may mga hindi naiwa, maiwasan na minsan nababasag. Ayan. Yan na lang gagamitin natin. Magagamit naman siya. Kahit na etong isa na to malamang sa hindi na siya magamit kasi malalaki yung putol natin na kailangan doon. Ito halos nasa kalahati na yung basag niya.
Etong tatlo na to magagamit. Etong tatlong piraso na to. May mga konting damage lang naman. Ayan. Tatanggalin lang yung damage. Pwede nang gamitin yan sa mga panggilid na yan. Ayan mga boss, uh, nakapaglagay na rin tayo dito. Kukunti na lang, halos puro tabasin na lang lahat yung mga natitira natin. Tapos yung dito, sa paglabas ng pinto, nakakanto mesa. Halos two millimeters lang yung tinira ko dito sa harap. Tapos tatapalan siya ng purong adhesive. Tapos yung tiles na rito. Para hindi siya, hindi lang basta naka, nakadikit sa pataas. Ganyan yung ginawa ko. Yan, bukas malalagyan na natin yan para makita nyo kung paano kung ginagawa yung para dito sa harap. Kasi iba, halos magka, magkaganyan lang sila. Kadalasan, ayan, ginagawa ng iba, nakaganyan lang. Ayan. Ayan, nakaganyan siya. Kaya kita yung ganto niya. Kita yung ganto ng tiles. Ako ginagawa ko, two millimeters, kakat ko, papasok, naka-slant. Tapos yung darating dito sa baba, two millimeters din, naka-slant. Para grout lang yung makikita mo. Wala na yung brown na to. Ayan. Bukas papakita natin kung paano kong pinuputol. Ayan. Uwi na muna tayo. Tingnan natin sila Tito Alan. Tapos nailagay na rin namin pinto kanina. Tinanggal yung nasa ilalim, yung two by two nasa ilalim niya. Ito muna tayo, baka abutan pa tayo ng ulan. Ayan mga boss, nandito na tayo. Ayan pala yung nai nagawa nila ngayon. Bibigaan na lang. Paikot. Bukas, bibigaan na yan. Pwede na siya. Ayan na siya. Pwede nang bigaan lahat. Halos katatapos lang. Halos katatapos lang nila. Basa pa lahat ng pinaghaluan nila. Ayan. sixty by sixty. one twenty by sixty. one twenty by one twenty. Yun yung mga laki ng mga bintana natin.
Ako kasi doon ako nagtatrabaho. Tapos iniiwan natin sila rito. Siya yung tinatawag na foreman or minsan leadman. Ayan. Yung pwede mo silang pagkatiwalaan sa isang trabaho at alam yung gagawin. Kaya pwede mo silang iwan. Kasi pagka eto, tinanggap ko siya, tinanggap ko tong trabaho na to at hindi ko naman pwedeng hindi kunin yung isa. Kawawa yung gustong magtrabaho. Kaya kada isang project, merong isang leadman or foreman na maiiwan. Siya yung mamamahala dun sa isa. Yan. Yung sa Candaba natin, pagka nagkasundo kami, meron din akong isang magiging foreman or leadman. Yan. Siya yung mamamahala din doon. Pero pagka finishing na, ako na yung magtatrabaho. Wall cladding, P V C panel, mga pagka masaselan na tiles, ako na magtatrabaho doon. Pagka ganito lang, titibag, kahit yung mga kasama na natin yung magtatrabaho, walang problema doon. Kayang-kaya nila yan. Yan. Sa likod, tingnan natin. Ayan. Okay na siya. Biga na. Bukas magpapagawa na tayong bakal para sa biga. And uwi na muna tayo mga boss. Ayan siya dito sa taas. Ayan. Tapos, biga, flooring, asintada ulit, bubong na. Okay na siya. Tapos finishing, palitada sa loob. Ayan. Uwi na muna tayo mga boss. At masama na yung panahon. Ayun, madilim na naman. Ayan. Bukas na lang ulit. Thank you.